Ako naman ay may high blood, napakataas ng presyon ko araw-araw. Ano ang pinakamabisang gagawin ko?
Maliban sa 7 doctors, pinakamaganda po dyan, saging at sili.
Saging at sili?
Yes. Siling labuyo, dinikdik, ipasok mo rin sa saging, kainin. Bababa po kagad ang presyon mo, marirelax ka. Kahit anong saging, mababawasan po yung palpitation. Yung sili po, magbibigay ng vasodilation effect. When we say vaso, yung mga gamot for hypertension or high blood pressure is vasodilators. When you hear the word vaso, yan po ay scientific name ng veins. Dilator means buka. So, pag uminom ka ng gamot para sa high blood, papabukahin yung ugat. Bakit kailangan pabukahin yung ugat? Kasi may bara yung ugat. Ito na, nakabuka na. Ang problema, yung ininom mong gamot para sa high blood na vasodilator, may milligram lang po yon. Pag naubos na yung efficacy ng milligram, liliit ulit yan. Pero, what if, imbis na pabukahin natin, tanggalin natin yung pagbabara? Ano ang pwedeng makatanggal ng pagbabara? Nako, discipline.
Gaano karaming sili at gaano karaming saging?
Isang saging lang, hatiin mo, tapos yung sili, kahit isa lang, at least first aid.